Hello mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Huwebes, nasa 15 araw sa buwan ng Pebrero, 2024. Patuloy lang tayo sa ating pagninilay at titingnan natin ng mabuti kung ano ang mensahe na gustong ipaabot ng ating mga pagbasa. Kahapon ay nagsimula na ang pagdiriwang ng buwan ng Kwaresma sa pamamagitan ng pagpahid ng mga abo sa ating mga noo. Sana magsilbi itong paalala sa ating lahat na tayo ay walang-wala kung wala ang Panginoon. Paalala din sa ating lahat na sa kababaang loob, tanggapin natin ang ating kalagayan na mayroong pananalig, pagtitiwala sa Panginoon na siyang naglikha sa ating lahat at nag-alay ng buhay para sa ating kaligtasan. Namula tayo sa alikabok at sa alikabok din tayo babalik. Sana mga kapatid, sa ating mga pagninilay araw-araw, maging mabunga ito sa pamamagitan ng ating mga pagsisikap. Sa araw ng Huwebes, sa araw na ito, ang ating pagninilay, ang ating ebanghelyo, ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 22 hanggang 25. Dito, isinalaysay ni San Lucas ang magandang diskurso, pagkikwentuhan ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Ang sabi niya, na ang anak ng tao ay talagang magdusa at hindi siya tatanggapin ng nakakarami, kahit yung mga pinunong pari, mga eskriba, at ipapatay siya. Dito, pinapaunahan na ni Jesus ang mga disipulo na makita nila ng mabuti yung totoong misyon ng ating Panginoon. Kaya nga sabi niya, kung sino man ang gustong sumunod sa akin, ay kailangang kalimutan niya ang kaniyang sarili. Mga kapatid, napakabigat nito at napakahirap. Limutin mo ang iyong sarili. Ibig sabihin na mas bigyan mo ng pansin ang kahalagahan ng iyong tungkulin, lalong-lalo na sa paggawa ng kabutihan. Yung limutin ang sarili, hindi ito ibig sabihin na huwag ka nang maligo, huwag ka nang kumain, huwag mo nang alagaan ang sarili mo, kundi mas unahin mo, i-priority mo yung pangangailangan ng ating kapwa na mas nangangailangan kaysa ating sarili. Bigyan natin ng pansin ang pagpapahalaga ng ating kapwa, pagtulong sa kanila, at pagbigay ng gabay, lalong-lalo na sa mga kapwa nating nalihis ang landas sa ating komunidad. Kaya mga kapatid, bilang Kristiyano, bilang tagasunod ni Kristo, napakabigat ng ating tungkulin. Sana maging masigasig tayo. Kagaya lang ng mga magulang na inuuna ang pangangailangan ng kanilang mga anak kaysa kanilang pangangailangan. Parang ganun lang. Na mas bigyang papansin at halaga ang pangangailangan ng iba na nagpapatunay at nagpapatotoo ng ating pagmamahal sa kanila. Patnubayan nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming mag-alay ng aming sarili, lalong-lalo na sa kabutihan, lalong-lalo na sa pagpapahalaga sa aming kapwa. Amen.